Sigurado may dahilan kung bakit hindi mo pa ito naririnig noon, at hindi dahil sa hindi ito epektibo. Ito'y dahil kung ang katotohanang ito ay kumalat sa masa, mawawalan ng kita ang bilyon-bilyong industriya ng diabetes at kolesterol. Dahil sa ngayon, milyon-milyong mga senior citizen ang umiinom ng mga tableta araw-araw at nagtitiis sa mga side effect, sa pagkapagod, sa matinding pagnanasa sa pagkain at sa pagtaba, nang hindi alam na ang walong simpleng dahon ay kayang gawin ang hindi kayang gawin ng karamihan sa mga gamot. Tama ka. Mga dahon, hindi mga pulbos, hindi mga supplement. Mga tunay, buhay na dahon na ginamit na sa loob ng mga siglo sa buong mundo. Maraming mga senior citizen ang hindi pa nakakarinig sa number one na dahon sa listahang ito. Bakit? Dahil ito ay epektibo. Dahil pinagbantaan nito ang lahat. At dahil ito ay natural, mura, at hindi maaaring patentehan. Hindi lang ito binabalewala ng malalaking kumpanya, inaasam nilang manatili itong nalilibing. Ngunit hindi ngayon. Sa videong ito, ibubunyag namin ang walong himalang dahon na niranggo mula sa pinakahuli hanggang sa pinakamakapangyarihan batay sa mga nakakagulat na bagong siyensya, para sa wakas ay maibalik mo na ang kontrol sa iyong katawan nang hindi umaasa sa mga prescription habang buhay. Ang impormasyon sa videong ito ay suportado ng tunay na siyensya. Bawat sanggunian ay nakalink sa description sa ibaba. Ngunit bago tayo magsimula, ipaalam sa amin sa mga comment kung saan ka nanonood at gaano katagal ka na nagkakaproblema sa taba sa tiyan, blood sugar o kolesterol. Binabasa at sinasagot namin ang bawat comment. Ngayon, nang walang pagkaantala, magsimula tayo sa numero walo at kung bakit ang pagbalewala dito ay maaaring maging isa sa pinakamalaking pagkakamali na gagawin mo. Dahon bilang apat, dahon ng bayabas. Kung nakakain ka na ng bunga ng bayabas, malamang itinatapon mo lang ang mga dahon ng hindi pinapansin. Ngunit sa tradisyonal na medisina sa buong Asya at Timog Amerika, ang dahon ng bayabas ay ginamit na sa loob ng mga siglo, hindi dahil sa lasa nito, kundi dahil sa kakayahan nitong mag-regulate ng blood sugar. Ngayon naabutan na ito ng siyensya at ang mga natuklasan ng mga mananaliksik ay kahanga-hanga.
Ang dahon ng bayabas ay naglalaman ng isang malakas na compound na tinatawag na quercetin. Ito ay isang natural na antioxidant na nagbabawas ng oxidative stress sa pancreas, ang organ na responsable sa paggawa ng insulin. Sa isang pag-aaral na inilathala sa Nutrition and Metabolism, ang mga taong may prediabetes na uminom ng tsaa mula sa dahon ng bayabas ng tatlong beses sa isang araw pagkatapos kumain ay nakitaan ng pagbaba ng kanilang blood glucose pagkatapos kumain ng higit sa dalawampu't limang porsyento sa loob lamang ng walong linggo. Malaking resulta iyon para sa isang bagay na simpleng tsaa lamang. Ngunit hindi lamang blood sugar. Ipinakita rin na ang dahon ng bayabas ay nakakatulong na i-regulate ang antas ng kolesterol sa pamamagitan ng pagpigil sa pagsipsip ng taba sa mga bituka. Sa isang pag-aaral mula sa Journal of Ethnopharmacology, ang mga kalahok na uminom ng extract ng dahon ng bayabas araw-araw sa loob ng labindalawang linggo ay nakaranas ng labing isang porsyentong pagbaba sa L D L cholesterol at kapansin-pansing pagbawas sa sukat ng baywang. Ibig sabihin, mas kaunting visceral fat ang uri ng taba na pumapalibot sa iyong mga organo at tahimik na nagpapataas ng iyong panganib sa atake sa puso at insulin resistance. Ang isa sa mga pinakamadaling paraan para magamit ang dahon ng bayabas ay ang paggawa ng simpleng tsaa. Kumuha ka ng lima o anim na tuyong dahon ng bayabas, pakuluan ito sa tubig sa loob ng mga sampung minuto. Pagkatapos ay hayaang maghintay at lumamig ang tsaa. Inumin ito pagkatapos ng iyong mga pangunahing pagkain upang makatulong makontrol ang mga pagtaas ng glucose. Ito ay walang caffeine, natural at kapansin-pansing epektibo kung ikaw ay magiging consistent. Maaari ka ring makakita ng extract ng dahon ng bayabas sa anyo ng capsule, ngunit ang tsaa ay nag-aalok ng karagdagang benepisyo ng hydration at init na makakatulong sa pagtunaw. Kung ikaw ay isang taong nakakaranas ng pagkapagod pagkatapos kumain o naghahangad ng matatamis pagkatapos kumain, ang tsaa mula sa dahon ng bayabas ay maaaring maging iyong bagong matalik na kaibigan. Ito ay banayad, nakikipagtulungan sa iyong katawan, at higit sa lahat, ito ay suportado ng mga tunay na pag-aaral sa tao, hindi lamang teorya. Dahon bilang pitong ang mga dahon ng mulberry. Ngayon, kung nakarinig ka na ng mulberries, malamang naiisipin mo ang mga maliliit, maitim na prutas na kahawig ng blackberries. Ngunit narito ang tunay na himala. Hindi ito ang mga berry, kundi ang mga dahon.
Sa loob ng maraming siglo, ang mga dahon ng mulberry ay ginamit sa tradisyonal na gamot ng China upang tumulong sa paggamot sa diabetes at mataas na kolesterol. At ngayon, pinatutunayan ng modernong agham kung gaano talaga sila kaepektibo, lalo na para sa mga taong lampas animnapung taong gulang. Ang nagpapalakas sa mga dahon ng mulberry ay isang compound na tinatawag na isa-deoxynojirimycin o D N J para sa maikli. Ito ay isang natural na alpha-glucosidase inhibitor. Maaaring mukhang komplikado ito, ngunit ito ang ibig sabihin nito. Tumutulong ang D N J na pabagalin ang pagbagsak ng carbohydrates sa iyong bituka. Kapag kumain ka ng carbs, karaniwan mabilis itong bini-breakdown ng iyong katawan sa glucose na nagpapataas ng iyong blood sugar. Ngunit pinababagal ng D N J ang prosesong iyon na nagreresulta sa isang mas unti-unting pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Sa isang pag-aaral na inilathala sa journal na Diabetes Care, ang mga kalahok na uminom ng mulberry leaf extract kasabay ng isang high-carb meal ay may apatnapu't apat na porsyento na mas mababang post-meal blood sugar kumpara sa mga hindi uminom. Malaking pagkakaiba iyon at nangyari ito mula sa isang dose lamang. Natuklasan ng isa pang pag-aaral na ang mga taong umiinom ng mulberry leaf tea araw-araw sa loob ng tatlong buwan ay nakaranas ng sampung porsyentong pagbaba sa fasting glucose at kapansin-pansing pag-improve sa insulin sensitivity. Ngunit hindi iyon ang lahat. Ang mga dahon ng mulberry ay mayaman sa flavonoids at iba pang antioxidants na nagpapabawas ng pamamaga sa mga daluyan ng dugo. At ipinakita na nakapagpapababa sila ng triglycerides hanggang labimpitong porsyento. Mahalaga ito dahil ang mataas na triglycerides ay isang pangunahing sanhi ng taba sa tiyan at panganib sa cardiovascular. Kung ikaw ay isang taong nahihirapan sa mataas na blood sugar pagkatapos kumain ng tinapay, pasta o kanin, ang mga dahon ng mulberry ay maaaring makatulong sa iyong katawan na pangasiwaan ng mas mahinahon ang mga pagkaing iyon. Ang pinakamadaling paraan upang inumin ang mga ito ay bilang tsaa, tulad ng mga dahon ng bayabas. Maaari ka ring makakita ng powdered mulberry leaf extract sa mga health stores o online na maaaring idagdag sa smoothies o kahit ihalo lamang sa maligamgam na tubig.
Para sa tsaa, pakuluan ang lima hanggang sampung pinatuyong dahon sa tubig sa loob ng sampung minuto at inumin bago o kasabay ng iyong pagkain. Ang tunay na kapangyarihan ng mga dahon ng mulberry ay nagmumula kapag ginamit mo ang mga ito ng tuloy-tuloy. Ito ay hindi isang one-time na pag-aayos. Ito ay isang kasangkapan upang mabawasan ang mga biglaang pagtaas ng blood sugar araw-araw. At kapag binawasan mo ang mga pagtaas na iyon, ang iyong mga antas ng insulin ay mananatiling mas matatag. Nangangahulugan ito ng mas kaunting pag-iimbak ng taba, mas kaunting mga pagnanasa, at isang mas magandang pagkakataon na bawasan ang matigas na taba sa tiyan sa paglipas ng panahon. Kung ang iyong layunin ay makontrol ang iyong mga pagkain, bawasan ang taba sa tiyan at babaan ang iyong pangangailangan para sa mga gamot. Ang mga dahon ng mulberry ay dapat na talagang nasa iyong mga gawain. Dahon bilang anim ang mga dahon ng curry. Ang mga dahon ng curry ay maaaring hindi pamilyar sa iyo maliban kung marami ka nang naluto na Indian food. Ngunit nararapat sila ng mas maraming pansin kaysa sa kanilang natatanggap, sapagkat pagdating sa pamamahala ng diabetes, kolesterol at taba sa tiyan, ang mga dahon ng curry ay isang nutritional powerhouse na nagtatago sa plain sight. Ang nagpapapangit sa kanila ay hindi lamang ang kanilang lasa. Ito ay ang kanilang bihirang kakayahang makaapekto sa tatlong magkakaibang sistema ng sabay-sabay. Ang iyong lapay, pancreas, atay, liver, at bituka, gut. Ang mga dahon ng curry ay mayaman sa mga compound na tinatawag na mahanimbine at carbazole alkaloids. Ito ay mga chemical na nakabase sa halaman na nagbabawas ng oxidative stress at direktang nagpapabuti kung paano gumagana ang insulin sa iyong katawan. Sa isang pag-aaral sa tao na inilathala sa Journal of Ethnopharmacology, ang mga pasyente ng type two diabetes na uminom ng curry leaf extract sa loob ng tatlumpung araw ay nakita ang kanilang fasting blood sugar ay bumaba ng labing walong porsyento at ang kanilang triglycerides ay bumaba ng labing-anim na porsyento. Iyon ay isang napakalaking pagbabago sa loob lamang ng isang buwan. Ngunit hindi iyon ang lahat. Ang mga dahon ng curry ay tumutulong ding protektahan ang iyong lapay mula sa pamamaga. Kapag kumain ka ng mga processed food, asukal o mantika, lumilikha ito ng isang low-level na inflammatory response sa iyong mga organo, lalo na sa iyong lapay, na siyang organ na gumagawa ng insulin.
Ang mga dahon ng curry ay tumutulong na palamigin ang pamamagang iyon at pagbutihin ang funksyon ng beta cell. Mahalaga iyon dahil mas malusog ang iyong lapay, mas mahusay ang iyong output ng insulin, at mas matatag ang iyong blood sugar. Ang mga dahon ng curry ay gumaganap din ng isang pangunahing papel sa pamamahala ng kolesterol. Tinutulungan nila ang iyong atay na i-metabolize ang mga taba ng mas mahusay at pinapataas ang pagtatanggal ng L D L cholesterol mula sa katawan. Sa mga pag-aaral sa hayop, ang curry leaf extract ay nagpababa ng kabuuang kolesterol hanggang dalawampu't tatlong porsyento at pinataas ang H D L, ang magandang kolesterol, ng labing isang porsyento. Nakakatulong ito na mabawasan ang arterial plaque, babaan ang iyong panganib ng stroke, at suportahan ang isang mas malakas na puso. Ngunit marahil ang pinaka-underrated na benepisyo ay ang regulasyon ng gana. Ang mga dahon ng curry ay tumutulong na balansehin ang mga hormone na nauugnay sa gutom at pagkabusog, lalo na ang leptin at ghrelin. Nangangahulugan ito ng mas kaunting mga pagnanasa sa pagitan ng mga pagkain, mas maraming kontrol sa mga porsyon, at mas kaunting emotional eating. Ngayon, paano mo talaga ginagamit ang mga dahon ng curry? Ang pinakamahusay na paraan ay ang lutuin ang mga ito. Maaari kang bumili ng mga ito ng sariwa sa maraming international grocery stores o online sa tuyong anyo. Igisa ang isang dakot ng mga sariwang dahon sa isang kutsaritang olive oil o ghee at idagdag ang mga ito sa mga sopas, mga ulam na kanin o kahit na sa scrambled eggs. Maaari mo rin silang pakuluan upang gawing tsaa o i-blend ang pinulbos na curry leaf powder sa mga smoothie o salad dressings. Ang lasa ay earthy at mabango, at ang mga benepisyo ay naipon sa pang-araw-araw na paggamit. Kung ikaw ay nakikipagdigma sa matigas na taba sa tiyan, blood sugar na hindi nagpapatatag, o mataas na triglycerides, ang mga dahon ng curry ay isa sa mga pinakamahusay na kasangkapan na maaari mong idagdag sa iyong pang-araw-araw na routine sa pagkain. Hindi lamang nila tinatakpan ang mga sintomas, aktwal nilang inaayos ang mga ugat na sanhi mula sa maraming mga anggulo. Dahon bilang lima mga dahon ng olibo. Alam ng lahat na ang olive oil ay mabuti para sa puso, ngunit ang hindi alam ng karamihan ay ang mga dahon ng olibo Oo, ang mismong mga dahon ng puno ng olibo ay mas malakas pagdating sa pag-target sa mga ugat na sanhi ng diabetes, high cholesterol, at taba sa tiyan. Ipinakikita nga ng pananaliksik ngayon na maaaring makipagkumpetensya ang olive leaf extract sa ilang mga gamot sa kakayahang mag-regulate ng blood sugar at protektahan ang iyong cardiovascular system. Ang magic compound sa loob ng mga dahon ng olibo ay tinatawag na oleuropein. Ito ay isang polyphenol na isang plant-based antioxidant at ito ay gumagana sa isang napakatiyak na paraan. Binabawasan ng oleuropein ang pamamaga sa mga daluyan ng dugo. Pinapabuti ang insulin sensitivity at tinutulungan ang iyong katawan na mas maging episyente sa paggamit ng glucose, lalo na pagkatapos kumain. Sa isang randomized na pag-aaral sa tao na inilathala sa Phytomedica, ang mga pre-diabetic na pasyenteng uminom ng olive leaf extract sa loob ng labindalawang linggo ay nakita ang kanilang insulin sensitivity na bumuti ng labinlimang porsyento. At ang kanilang pancreatic function ay bumuti ng dalawamput walong porsyento. Iyon ay mga tunay at nasusukat na resulta mula lamang sa isang dahon. Ang mga dahon ng olibo ay napakaganda rin sa pagpapababa ng L D L cholesterol. Sa isang pag-aaral, ang mga kalahok na may borderline high cholesterol na araw-araw na uminom ng olive leaf extract ay nakita ang kanilang mga antas ng L D L ay bumaba ng dalawampung puntos sa loob ng dalawang buwan na walang pagbabago sa dieta. Malaking bagay iyon. At narito ang pinakamagandang bahagi. Nakita rin nila ang isang limang punto na pagbaba sa blood pressure na bihira para sa isang supplement na hindi gamot. Ngunit hindi iyon ang lahat. Tinutulungan ng mga dahon ng olibo na durugin ang matigas na taba sa tiyan sa pamamagitan ng pagpapabuti kung paano pinoproseso ng iyong katawan ang taba sa antas ng atay. Binabawasan nila ang pag-iipon ng triglycerides sa dugo at pinapabuti ang ratio ng H D L sa L D L cholesterol. Kaya, hindi ka lamang nagpapababa ng mga numero, pinapabuti mo talaga kung paano gumagana ang iyong metabolismo sa pangmatagalan. Ngayon, pag-usapan natin kung paano ito inumin. Marahil ay hindi mo nanguyain ang hilaw na mga dahon ng olibo, bagamat maaari mo naman. Karamihan sa mga tao ay umiinom nito bilang isang concentrated extract, alinman sa capsule o liquid form. Hanapin ang organic na olive leaf extract na may standardized na oleuropein content na hindi bababa sa dalawampung porsyento.
Maaari ka ring gumawa ng tsaa mula sa dahon ng olibo sa pamamagitan ng pagpapakulo ng isang kutsara ng tuyong dahon sa mainit na tubig sa loob ng sampu hanggang labinlimang minuto. Ito ay medyo mapait, ngunit maaari kang magdagdag ng cinnamon or lemon upang gawin itong mas kaaya-aya. Inumin ito bago kumain upang makatulong makontrol ang mga biglaang pagtaas ng glucose at suportahan ang panunaw. Kung ikaw ay nahihirapan sa mataas na fasting glucose, matigas na timbang sa baywang, o sinusubukan mong natural na babaan ang iyong kolesterol, ang mga dahon ng olibo ay isang matalinong, siyentipikong bak na pang-araw-araw na gawain na maaaring suportahan ang iyong pangmatagalang kalusugan ng puso at balanse ng metabolismo. Ngunit bago tayo magpatuloy, kung nasiyahan ka sa video hanggang ngayon, pindutin ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para hindi makamiss ng mga video na tulad nito. Dahon bilang apat. Ang mga dahon ng fenugreek, methi. Maaring kilala mo ang fenugreek bilang isang pampalasa, ngunit ang tunay na kapangyarihan sa pagpapagaling ay nasa mga dahon, lalo na kung sariwa o bahagyang tuyo. Ang mga dahon ng fenugreek ay may isa sa pinakamataas na konsentrasyon ng mga natural na regulator ng insulin na matatagpuan sa anumang halaman. Sila ay mayaman sa galactomannan, isang uri ng soluble fiber na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal sa bituka. At higit na kahanga-hanga, naglalaman ang mga ito ng apat na hydroxyisoleucine, isang bihirang amino acid na direktang pinapataas ang produksyon ng insulin. Sa isang klinikal na pag-aaral na inilathala sa International Journal for Vitamin and Nutrition Research, ang mga pasyenteng uminom ng fenugreek leaf extract ay nakita ang kanilang fasting blood sugar ay bumaba ng dalawampu't apat na porsyento sa loob lamang ng tatlong linggo. Ngunit higit na mahalaga ang kanilang mga antas ng H B A one C. Ang mga long-term blood sugar marker ay bumaba ng isa punto at dalawang sentimo. Malaking resulta iyon para sa isang bagay na natural tulad ng isang dahon. Ang fenugreek ay nagpapababa rin ng triglycerides at kabuuang kolesterol. Sa isa pang pag-aaral, ang mga pasyente na may type two diabetes na araw-araw na uminom ng fenugreek leaf powder sa loob ng tatlumpung araw ay nagpakita ng tatlumpung porsyento na pagbawas sa triglycerides at labimpitong porsyentong pagbaba sa kabuuang kolesterol. Ang mga numerong ito ay hindi maliit. Nakikipagkumpetensya ang mga ito sa epekto ng ilang mga gamot ng walang mga side effect. Ang lasa ng mga dahon ng fenugreek ay medyo mapait ngunit lubhang mabango.
Maaari mo itong lutuin sa mga sopas, sinabawan o ihalo sa lentils at bawang para sa isang masarap na ulam. Ang mga sariwang dahon ng fenugreek na tinatawag na methi sa Indian cuisine ay available sa maraming international market. Kung hindi available ang sariwa, ang mga tuyong dahon o pulbos ay mabisa rin. Pakuluan ang isang kutsarita sa tubig para gawing tsaa o i-blend sa isang smoothie upang patamisin ang lasa. Kung biglaang tumataas ang iyong blood sugar pagkatapos kumain o nahihirapan ka sa taba sa tiyan na ayaw mawala, ang mga dahon ng fenugreek ay isang malakas na paraan upang simulang baguhin ang iyong mga numero mula sa loob palabas. Dahon bilang tatlo. Bilang tatlo, ang mga dahon ng neem. Ang mga dahon ng neem ay mapait, napakapait, ngunit isa rin ito sa mga pinakasinaliksik na dahon sa natural na medisina pagdating sa pagbaligtad ng insulin resistance at pagpapabuti ng kontrol sa asukal sa dugo. Tumutubo sa buong India at Timog Silangang Asya, ang neem ay itinuturing na isang punong gamot at ang mga dahon nito ay ginamit ng maraming henerasyon para gamutin ang lahat mula sa mga karamdaman sa balat hanggang sa mga impeksyon. Ngunit ang pinakakahangahangang benepisyo ay ang kanilang nagagawa sa iyong dugo. Gumagana ang mga dahon ng neem sa pamamagitan ng pagpapabuti sa sensitivity ng insulin receptor. Ibig sabihin, ang iyong mga selula ay nagiging mas responsive sa insulin na iyong ginagawa at iyon ang susi sa pagbaligtad ng type two diabetes. Sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Ayurveda and Integrative Medicine, ang katas ng dahon ng neem na ininom araw-araw sa loob ng siyamnapung araw ay nagresulta sa dalawampu't anim na porsyento na pagbaba sa fasting glucose, kasama ang isang malaking pagbaba sa mga antas ng asukal pagkatapos kumain. Iniulat din ng mga kalahok na mas matatag na enerhiya, mas mahusay na panunaw, at pinabuting kalagayan ng balat. Ang neem ay gumagana rin bilang protektor sa atay. Nakakatulong ito na mag-detoxify ng labis na taba na naipon sa atay, na isang pangunahing sanhi ng insulin resistance at mataas na kolesterol sa mga taong may belly fat. Kapag ang iyong atay ay barado, ang lahat ay bumagal. Ang pag-iimbak ng taba ay tumataas. Ang sensitivity ng insulin ay bumababa.
At ang iyong katawan ay nagkakaroon ng pamamaga. Tumutulong ang neem na baligtarin ang prosesong iyon sa ugat. Upang magamit ang mga dahon ng neem, maaari mo itong ibabad para gawing tsaa, i-blend ng hilaw kasama ang tubig at lemon o inumin sa anyo ng kapsula. Oo, masagwa ang lasa, ngunit maraming tao ang nagkakaroon ng tolerance sa paglipas ng panahon. Magsimula sa kalahating tasa ng tsaa sa umaga bago kumain at dagdagan ayon sa kakayahan. Kung nais mo ng isang malakas na reset para sa iyong asukal sa dugo, triglycerides at function ng atay, ang mga dahon ng neem ay isa sa mga pinakamabilis na paraan upang marating iyon. Maging consistent lang at uminom ng maraming tubig. Dahon bilang. Ang mga dahon ng insulin plant. Ang pangalan ay nagsasabi na ng lahat. Ang insulin plant na may pangalang botanical na Costus igneus ay nakakuha ng pangalan nito dahil sa kung gaano kabisa ang mga dahon nito na gayahin ang pagkilos ng insulin. Katutubo sa India, ang dahon na ito ay nagdala ng bagyo sa mundo ng natural na kalusugan sa mga nakaraang taon at ang agham sa likod nito ay mahirap balewalain. Isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu na inilathala sa Phytomedicine ang sumubaybay sa mga pasyente ng type two diabetes na ngumunguya ng isang dahon ng insulin plant araw-araw sa loob ng tatlumpung araw. Ang resulta, ang kanilang fasting glucose ay bumaba ng higit sa dalawampu't siyam na porsyento at ang kanilang asukal pagkatapos kumain ay bumaba ng halos tatlumpu't dalawang porsyento. Ang ganoong uri ng epekto ay bihirang makita sa labas ng mga gamot. Ang gumagawa sa halamang ito na napaka-epektibo ay ang pinaghalong corosolic acid, flavonoids at saponins nito. Ang mga compound na ito ay nagbabawas ng produksyon ng glucose sa atay at tumutulong ilipat ang asukal palabas sa daluyan ng dugo at papunta sa mga kalamnan kung saan ito maaaring magamit para sa enerhiya. Ang epekto ay mabilis at kapansin-pansin, lalo na kapag isinama sa paglalakad o magaan na paggalaw pagkatapos kumain. Ang mga dahon ng insulin plant ay pinakamahusay gamitin ng sariwa. Ang mga ito ay malambot, maliwanag na berde at bahagyang matamis. Ang pagnguya ng isa o dalawang dahon sa umaga bago kumain ay ang tradisyonal na paraan. Ngunit maaari mo rin itong i-blend sa mga green smoothie o gawing isang banayad na tsaa. Ang ilang mga health store ay nag-aalok na ngayon ng pinatuyong pulbos ng insulin plant, ngunit ang sariwang dahon ay pinakamahusay na gumagana. Kung ikaw ay isang taong sinabing borderline diabetic o napapansin ang pagtaas ng iyong asukal taon-taon, ito ang dahon na nais mong maging panig sa iyo.
Dahon bilang isa, dahon ng mangga. At ngayon, nakarating na tayo sa pinakamakapangyarihang dahon sa lahat, ang dahon ng mangga. Oo, ang parehong puno na nagbibigay sa iyo ng masarap na prutas ay nagpapalago rin ng isa sa pinakamalakas na anti-diabetic, panlaban sa kolesterol, at pampasunog ng taba na dahon sa kalikasan. At siyamnapu't siyam na porsyento ng mga tao ay walang ideya. Ang mga dahon ng mangga ay naglalaman ng isang bihirang compound na tinatawag na mangiferin. Ito ay isang antioxidant at polyphenol na may triple action effect. Pinabababa nito ang blood sugar, binabawasan ang taba sa atay, at pinoprotektahan ang mga daluyan ng dugo mula sa pamamaga at pinsala. Sa isang groundbreaking na clinical trial sa tao na inilathala sa Nutrition and Metabolic Insights, ang mga adult na may type two diabetes na uminom ng mango leaf extract araw-araw sa loob ng labindalawang linggo ay nakita ang kanilang fasting blood sugar na bumaba ng tatlumpu't isang punto apat na porsyento, ang kanilang L D L cholesterol ay bumaba ng dalawampu't pitong porsyento, at ang kanilang baywang ay umurong ng higit sa apat na sentimetro. Hindi yan swerte. Gumagana ang mangiferin sa pamamagitan ng pagpapabagal ng pagsipsip ng carbohydrates sa bituka, pagpapabuti ng function ng insulin sa pankreas, at maging pagpapanumbalik ng mga nasirang beta cells, ang mga cell na gumagawa ng insulin sa simula pa lang. Dagdag pa riyan, ang mga dahon ng mangga ay tumutulong na maiwasan ang pagdikit ng asukal sa mga pulang selula ng dugo, na isa sa mga pangunahing salik sa mga komplikasyon ng diabetes tulad ng nerve damage at pagkalabo ng mata.